Good morning guys for today's video. Dahil wala tayong i-upload, ganito lang muna ang ating gagawin. Ito po yung aking routine everyday. So ayan, linis tayo ng buong sala. Lilinisan natin ang buong sala. Ayan, ganyan po kalaki ang kanilang sala. Ayan ay tatlong area ng sala. May umpisa natin doon sa kadulo-duluhang iyon. Ayan, yung salang iyon guys. Ang tawag doon ay Majlis Akmar. Kasi yung kulay ng kanyang sala ay kulay red. At doong side naman na iyon guys ay Majlis um, Akdar. Dahil ang kulay ng kanyang sala guys ay green. At dito naman ay dito, tawag naman nila dito ay main sala. Kasi dito sila nag-i-stay tuwing hapon. Dito sila nagiinom ng uh, tea at saka coffee nila. Dahil nandito rin guys yung kanilang napakalaking television. Ayan. Diyan po. Ayan. Puro chocolate yan dyan naka-stay. Stock. Ayan. Dito. May kanya-kanyang side. So, ayan po yung sala na aking nililinis everyday. Ganyan. Ayan yan yung hagdan papunta sa taas. Meron din doon sala sa taas. Ayan siya. At meron pa dito guys, uh, eto. Ang tawag naman nila dito ay guest room. Ito yung ating guest room. Ayan, hindi ko pa siya nalilinisan dahil umaga pa lang. So, ayan yung ating guest room. So, paglipat natin dito. Tapos ito naman yung kanilang wood area. Ang tawag dyan nila ay wood area dahil andito yung kanilang mga pabango. Ayan. Wood area ang tawag nila dyan. Dyan sila nagpapabango pag sila aalis na or lalabas na ng bahay. So, meron pa dyan. Decoration. So, ang tawag naman nila dito ay study room. Dito nag-aaral yung aking alaga kapag meron siyang tutor. Ayan.
So, sa umaga, may linis ako dito. May C R din yan. Nililinisan ko din yan guys. Pati doon sa guest room, may sarili din yung C R. So, ang nililinisan kong C R sa umaga ay tatlo. Tatlo dito sa baba. Tapos, sa taas ay isa. Sa umaga lang yun guys. Ganun. So, ngayon nagma-mop ako. Ayan, ang aking mahiwagang mop. Ang alalay ko lagi sa aking paglilinis. Ayan, ayan siya. Kahit pasira-sira na yan. May, medyo maingay na nga siya eh. Kasi two years ko na itong ginagamit siya. Hindi pa pinapalitan. Kaya ganyan. Ayan. Nililinis ko to siya guys, mga forty-five minutes. Pag naka forty-five minutes na ako, tapos na ako. Diretso na ako noon sa taas. Ayan, ayan. Tingnan nyo guys yung aming hagdan. Yung hagdan na yan ay thirty-two steps. Ayan. Ayan ang aking gamit sa paglilinis. Ayan. Ayan yung kanilang bonggang-bonggang elevator. Bibihira lang guys ang may elevator sa bahay ng amo. Napaka ano din yan. Dahil yung ibang bahay sobrang taas. Hanggang fourth floor. Pero wala silang elevator. So talagang hirap na hirap sila maglinis. Buti na lang ako dito meron silang elevator. Kaya pag akyat ko sa taas, dala ko yung aking mga gamit. Ganito. Sinasakay ko lang siya sa elevator. Kaya hindi ako masyadong napapagod. Ayan. Ayan, yung kanilang stock room naman ng aming tubig. Ayan. Tour house tayo today. Ayan, meron din yung, yung tubig nila. Ayan, ganyan. Tapos guys, kapag may party ang mga babae, dito ako nagte-table settings. Dito sila kumakain. Ayan. Inaayos ko yan dyan. Ako nagte-table setting dyan. Ayan. Ganyan. Ayan, lahat to. Halos mga salamin. Yung, yung area na yun. Yung area na yun yung kanilang lalagyan ng mga, uh, mga plato, mga gamit sa kusina, mga pagkainan. Ayan, ayan. O, diba? Yung mga chandelier nila, ang bobongga. Guys, so ayun. May dalawang chandelier doon. Ayan.
Ayan. Tapos ito pa. Isa pang chandelier. Ayan. Ayun pa. Ayan. Isa pang chandelier. Hindi ko lang binubuksan siya guys. Ayan. Pero mas meron pang bongga sa Majlis. Pinakamalaking chandelier talaga. Ang bongga talaga nun. So, ayan ang aking video for today's. Thank you guys for watching.